Natagpuang patay ang former One Direction member na si Liam Payne sa Buenos Aires sa Argentina.
Morning, everybody. Here's a little video of me. It's rude to put hats on a table.
Sorry.
Is this your hat?
Yeah.
Pag-usapan natin ang isang malungkot na balita na gumulantang sa buong mundo. Ang biglaang pagpanaw ng dating One Direction member na si Liam Payne. Ayon sa mga ulat, si Liam Payne ay pumanaw matapos siyang bumagsak mula sa balkonahe ng isang hotel sa Buenos Aires, Argentina. Ano nga ba ang totoong dahilan sa likod ng pagpanaw ni Liam Payne? Tara, alamin natin ang buong detalye. Panoorin ang buong video. Kumusta mga idol? Mayroon naman tayong bagong chika sa inyo. Bago yan, welcome sa channel ni Mister J V. Ayon sa mga opisyal na ulat, isang malakas na ingay ang narinig ng manager ng hotel sa likurang bahagi ng establishmento. Agad na nagtungo ang mga otoridad sa lugar at natagpuan ang walang buhay na katawan ng singer. Si Liam umano ay nahulog mula sa ikatlong palapag ng kanyang hotel room. At ngayon, ang buong mundo ay nagluluksa sa biglaang pagkawala ng isa sa mga kilalang personalidad sa industriya ng musika. Dahil sa taas na forty-five na talampakan mula sa kanyang pagbagsak, nagtamo siya ng matitinding pinsala, kabilang na ang cranial fracture o bali sa bungo, na siyang sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Ayon kay Alberto Crescenti, ang pinuno ng Emergency Services sa Buenos Aires, ang mga sugat na tinamo ni Liam ay hindi na kayang gawan ng paraan. Kaya't nang dumating ang ambulansya na bandang alas singko ng hapon, natagpuan nila si Liam na wala ng buhay. Kamakailan, nasa Argentina si Liam Payne upang dumalo sa concert ng kanyang dating kabanda na si Niall Horan noong October two, twenty twenty-four. Nakapag-post pa nga si Liam sa kanyang social media account bago mangyari ang insidente, na tila masaya at walang anumang senyales ng kung anumang masamang mangyayari. Gayunpaman, habang tinitingnan ng mga pulis ang paligid ng hotel at sinusuri ang mga posibleng sanhi ng insidente, marami ang naguguluhan kung ano nga ba ang tunay na dahilan sa likod ng kanyang pagbagsak. May mga spekulasyon na lumabas na maaring nakaapekto ang droga sa insidente. May mga ulat din na si Liam ay off his head on drugs nang mangyari ang trahedya.
So what about that nine one one, that emergency call uh, that came from the hotel, from the desk manager at the hotel to the emergency services? We've translated it for you. Um, be prepared. This is, this is what happened.
Hello? Where is the emergency?
Hello, good afternoon. I called just now, but the line was dead. I'm calling from Casa Sur Palomero Hotel, address six oh three two, Costa Rica.
What happened there, sir?
Well, we have a guest who's off his head on drugs and alcohol. And well, when he's conscious, he's destroying everything in the room. And well, we need to send someone, please.
Under the effects of alcohol and drugs, did you say, sir?
Yes, correct.
You told me Costa Rica. Sorry, but what number, sir?
Costa Rica, six zero three two.
That's in Buenos Aires capital, between Arevalo and Kramer, right?
Yes.
Hotel, you said. What's the hotel called?
Casa Sur Palomero, and we need you to send someone urgently because, well, I don't know if the guest's life's in danger. There must be in a room that has a balcony, and, well, we're a little worried that he'll do something, that he'll put his life at risk.
Understood. And you wouldn't know any other information because you can't get into the room, no?
No.
Ngunit sa kabila nito, hanggang ngayon, walang malinaw na ebidensya mula sa pulisya na makapagpapatunay sa mga eksaktong pangyayari bago bumagsak si Liam mula sa kanyang balcony. Ang lugar ng kanyang pagbagsak ay sa courtyard ng hotel na malapit sa swimming pool at ang Michelin star restaurant na tinatawag na Sacro, isang kilalang plant-based na kainan. Nang mangyari ang insidente, wala ni isang tao sa restaurant dahil ito ay sarado mula alas kwatro ng hapon hanggang sa magbukas ulit para sa hapunan ng alas siyete trenta ng gabi. Nag-aalay ngayon ng mga kandila at bulaklak ang kanyang mga tagahanga sa labas ng hotel upang ipakita ang kanilang pakikiramay at pagmamahal sa yumaong singer. Hindi lamang mga fans, kundi pati ang mga kasamahan sa industriya ang nagpapahayag ng kanilang pagdadalamhati. Isa na rito ang American singer-songwriter na si Charlie Puth na nagbahagi ng kanyang pagkagulat at kalungkutan sa pagkawala ni Liam. Sa kasalukuyan pa ring iniimbestigahan ng mga autoridad ang mga detalye ng pagkamatay ni Liam. Isang pulang tolda ang itinayo sa lugar kung saan siya bumagsak upang maprotektahan ang ebidensya habang inaalam ang mga nangyari bago ang insidente. Sa ngayon, ang kanyang mga gamit, kasama na ang kanyang passport, ay kinumpirma ng mga opisyal para patunayan ang kanyang pagkakakilanlan. Nakakalungkot ang ganitong balita, lalo na para sa milyon-milyong tagahanga ni Liam Payne sa buong mundo. Isa siyang icon ng musika, at hanggang ngayon ay marami pa rin ang nabibigla at nalulungkot sa kanyang biglaang pagpanaw. Patuloy nating subaybayan ang mga update tungkol sa kasong ito at sana ay mabigyan tayo ng kasagutan sa mga katanungan patungkol sa kung ano nga ba talaga ang nangyari sa gabi ng insidente. Bago matapos ang video na ito, ano ang masasabi niyo sa chika topic natin ngayon?
At syempre, inaanyayahan ko kayo na mag-like at share para mas lalo pa mabulabog ang mga marites at parites. Hindi naman ako nagmamakaawa sa inyo mga idol, pero sana maawa na kayo. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa pagtambay. Bye-bye.